Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na ang mga drone na mayroong kakayanang lumipad sa ating kalangitan ay maaari ring gamitin para kuhanan ang mga pangyayaring sadyang mahihirapang paniwalaan ng sinuman? Kaya mula sa video mula sa ating kalangitan hanggang sa kakaibang sports ng future, ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakakapangilabot na pangyayaring nakuhanan ng drone. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, ibabaw ng ulap. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga drone ay mayroong kakayanan na lumipad sa ating kalangitan kagaya ng mga eroplano na hindi maitatangging sobrang nakatutulong para mapag-aralan at maobserbahan natin ang kalagayan sa himpapawid na maipapakita ng nakuha ng mga video na ito kung saan makikita natin ang ibabaw ng ulap na sadyang mahirap makita kung titingnan lamang natin mula sa lupa. Ang taas na kayang ilipad ng mga drone ay umaabot sa tatlumpu't tatlong libong talampakan na malaki raw ang natutulong sa mga eksperto. Dulot na dahil rito ay mapag-aaralan na natin ang nangyayari sa ating kalangitan na magiging dahilan para malaman agad natin kung mayroong namumuong bagyo kung kaya't madali tayong makakapaghanda para rito. Number nine, Human Drone. Alam mo ba na sa kasalukuyang panahon ay posible na tayong sumakay sa mga drone na ating mapapatakbo palipad sa kalangitan? Ito ay ang Jetso one na noong twenty eighteen pa raw pinag-eeksperimentuhan ng mga eksperto na sa kasalukuyan ay binibenta na sa publiko, kung saan sa halagang siyamnapu't dalawang libong dolyar ay mabibili mo na ito at magagamit para lumipad sa himpapawid sa taas na isa't kalahating libong talampakan. Ang ganitong klase ng personal na flying drone ay maaari raw bumago sa paraan ng transportasyon ng mga tao. Ngunit sa kasamaang palad ay kasalukuyang dalawampung minuto lamang pwedeng gamitin ng sasakyan bago maubusan ng baterya. Nagpapakita na limitado pa lamang ang kayang gawin nito na hindi maitatangging mag-i-improve pa sa paglipas ng mga panahon. Number eight, pangarap ng tarpon. Talaga namang ang mga bagay at pangyayari ay mas magandang makita mula sa ating kalangitan para buong buo nating mapanood na maipapakita ng sitwasyon na ito kung saan ang milyong-milyong mga mullet fish ay nagkukumpul-kumpul sa isang lokasyon na naging dahilan para maging labis na lamang ang tuwa ng isang daang tarpon na makikitang paisa-isang hinuhuli ang mga isda na kanyang magiging pagkain, kung saan hindi na natin maitatanggi pa na ang sitwasyong ito ay ang pinapangarap na mangyari ng isdang tarpon na ito. Ang ganitong klase ng pangyayari raw ay madalas lamang mangyari sa ating karagatan, na dahil sadyang malawak ay sadyang nahihirapan nating makita at matuklasan, kung kaya't nakatutuwang isipin na sa pagkaimbento ng mga drone ay pwede na rin nating mapanood ang ganitong klase ng mga pangyayari.
Number seven. Nakamamanghang kaganapan. Dahil ang mga drone ay merong kakayanan, nakuhanan ng mga nakamamanghang kaganapan sa ating kalangitan, ay hindi maitatanggi na sadyang madalas silang nagkakaroon ng interaksyon sa mga ibon na talaga namang maipapakita sa mga nakuha ng video na ito kung saan makikita na halos magkadikit na ang drone at grupo ng mga lumilipad na ibon na tila ba nagawa pang ipakita ang kanilang kahusayan sa paglipad na naging dahilan para makagawa ng isang nakamamanghang video na para bang nanggaling na sa isang sikat na pelikula. Ang ganitong klase ng kapabilidad raw ng drone na nakuhanan ng mga kakaibang pangyayari sa ating kalikasan ay nagpapakita na pwedeng-pwede natin silang gamitin para ma-video ng mga bagay na mahihirapan tayong makita at makuhanan gamit lamang ang ating sariling mga mata. Number six. Pagsabog ng bulkan. Kung pag-uusapan lamang natin ang mga pangyayaring sadyang mahihirapan tayong makita gamit lamang ang ating sariling mga mata ay sigurado ako ng pagsabog ng bulkan ang isa sa pinakahindi aakalain ng kahit na sino sa atin na posible palang mapanood at makita ng malapitan. Ngunit sa pamamagitan ng mga drone ay maaaring ang imposible raw ay magawang katotohanan, dulot na kahit pa sobrang init ng temperatura ng pagsabog ng mga bulkan na naglalabas pa ng napakaraming abo, kung kaya't mahihirapan ng kahit na sinong lumapit rito ay hindi nito mapipigilan ng drone na pwede nating kontrolin mula sa malayong lugar. Kung kaya't mula rito ay maaari na nating makita pa ang nakakapangilabot na mga pangyayaring kagaya ng pagputok ng mga bulkan na ito sa ligtas na paraan na talaga namang makakatulong sa mga eksperto para ito ay kanilang maimbestigahan at mapag-aralan pang lalo. Number five. Kakaibang paraan ng paggamit ng drone. Sa dinami-rami ng maaaring paggamitan ng kakayanan ng mga drone na lumipad, ay sigurado akong ang nakuha ng video na ito ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kadahilan ng makikita na ang drone ay ginagamit para iangat ang bumbilya sa pagtatangkang makakabit ito sa sakit sa kisame na hindi maitatangging mahihirapang abutin ng kahit na sinong tao. Kahit na hindi dinisenyo ang drone para sa ganitong gawain, ay hindi natin pwedeng itanggi pa na gaano man kakaibang paraan na ginagawa ng taong ito sa pagkabit ng kanyang bumbilya ay sadyang mautak pa rin ito para hindi na siya mahirapan pa. Number four. Panonood sa mga balyena. Alam na siguro nating lahat na ang mga balyena ang pinakamalaking hayop na naninirahan sa ating planeta, kung saan ang kabuuan ng kanilang katawan ay sadyang mahirap makita ng sino man. Kung kaya talaga namang nakatutuwang isipin na dahil sa pagkaimbento ng mga drone ay maaari na nating tignan ang ating planeta mula sa kalangitan, na naging dahilan para matanaw rin natin ang kabuuan ng mga balyena na payapang naninirahan sa ating karagatan. Makatutulong raw ang kakayanang ito ng mga drone para mapag-aralan ng mga eksperto ang mga higanting hayop na ito, na dahil naninirahan sa ating malawak na karagatan ay sadyang kinikailangan pa ng mausisang pag-aaral para malaman ang lahat ng impormasyon patungkol sa kanila at sa karagatang kanilang ginagawang tirahan.
Number three, nakakapangilabot na nilalang. Maliban sa nakamamanghang mga pangyayari, ay maaari ring gamitin ng mga drone para mag-imbestiga at kuhanan ng mga kakaibang kaganapan na posible nating makita sa ating kapaligiran. Talaga namang maipapakita sa nakuha ng video na ito ng dalawang magkaibigan sa loob ng kagubatan, kung saan nakaengkwentro raw sila ng isang misteryosong nilalang na magpapatayo raw ng balahibo ng kahit na sinong makakakita rito. Ang nilalang ay tila ba isang hubad na nilalang na may sobrang maputing balat, kung saan dahil sa kanyang kakaibang itsura ay hindi matukoy ng mga eksperto kung ano nga ba talaga siya. Kung kaya't maraming mga tao ang nagsasabi na maaaring isa itong alien na nanggaling pa sa ating kalawakan. Ngunit dahil wala itong kahit na anong kasiguraduhan, ay kasalukuyang nananatili pa ring misteryo kung ano nga ba talaga ang nilalang na ito. Number two, perpektong dekorasyon. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na kaysa gamitin pangkuha ng mga nakamamanghang kaganapan ng mga drone, ay posible rin silang gamitin bilang isang perpektong dekorasyon? Ganito na lamang ang makikita sa mga kaganapan na ito, kung saan dahil ang mga drone ay mayroong kakayanang lumipad, ay napili silang gamitin ng ilang mauutak na tao na matapos silang balutin at, at damitan ng costume ay tila ba naging isa na silang totoong lumulutang na mga multo. Dahil raw dito ay sa tuwing sumasapit ang Halloween ay maraming mga tao ang gumagamit sa kanila bilang palamuti na hindi maitatangging nakatutulong para mas maging nakakatakot at kapani-paniwala ang kahit na anong dekorasyon. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na tampok sa istorya natin ngayon na nagpapakita raw ng mukha sa gilid ng isang bundok na nakuhanan ng isang lumilipad na drone. Hindi matukoy ng mga eksperto kung natural lamang na nabuo ang mukha na ito o sadyang may isang tao na gumawa nito, kung kaya't mananatili pa rin daw itong misteryo na sadyang mahihirapan ng malutas ng kahit pa sino. Number one. Makabagong soccer. Hindi na talaga natin maitatanggi pa na maliban sa pagkuha at pag-video sa mga kakaibang kaganapan, ay sadyang marami pang pwedeng paggamitan ng ating mga drone na talaga namang mapapatunayan ng nakuha ng pangyayari na ito sa gilid ng isang gusali, kung saan makikita ang dalawang drone na tila ba naglalaro ng soccer, dulot na pinapatalbog nila ang bola sa isa't isa para hindi ito tuluyang mahulog sa baba. Makikita ang sa isang pagkakamali lamang ay maaaring mahulog na ng tuluyan ang bola na hindi maitatangging mahihirapan ng makuha pa ng dalawang device, kung kaya talaga namang makikita na tila ba eksperto na sila sa ganitong gawain. Na ayon sa komento ng mga taong nakapanood nito ay posible raw maging sports sa hinaharap.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming makakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaaring makuna ng drone na sigurado akong gugulat sa kahit na sinong makakakita at makakapanood nito. Kung kaya't dapat lamang talaga nating pasalamatan ang taong nakaimbento ng device na ito dulot na mula rito ay makikita na natin ang mga bagay at kaganapan na sadyang imposible nating mapanood sa normal lamang na paraan. Kaya para sa'yo, kung magkaroon ka ng drone ay ano sa tingin mo ang una mong paggagamitan nito? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.